Ang Red Sea ay patuloy na naging saksi sa mga sagupaan sa pagitan ng mga Houthis at ng magkasanib na puwersang militar ng US at UK. Ang mga sagupaan ay umaabot hanggang sa Yemen habang ang mga tensyon sa rehiyon ay tumitindi sa pag-atake ng mga terorista sa mga civilian shipping at mga sasakyang dagat na may karga ng mga langis ng grupong suportado ng Iran. Naglunsad ang US at UK ng malaking operasyon upang kontrahin ang sitwasyon na sinimulan ng US-led Air and Naval Strike Operations bilang tugon sa mahigit dalawang dosenang Houthi drone at missile attack sa mga commercial vessels sa Red Sea mula noong Nobyembre. Isang pangmatagalang kampanyang militar laban sa mga Houthis sa Yemen ang pinangalanang Operation Poseidon Archer. Inilunsad ng Estados Unidos ang Operation Poseidon Archer, isang pangmatagalang operasyong militar laban sa Houthis. Ang pangunahing layunin ng operasyon ay lumilitaw na makabuluhang pahinain ang mga kakayahan sa opensiba ng mga ito. Ang patuloy na mga pambobomba ng US at UK ay lumilitaw na ang pinakamalubha kumpara sa unang araw ng air at naval strike. Nitong Lunes, pumasok na sa ikawalong round ng pag-atake ng militar ng US laban sa imprastraktura ng mga rebelde sa loob ng 10 araw. Ayon sa isang pahayag mula sa US at UK na nagsagawa ng airstrike, ang Canada, Netherlands, Bahrain at Australia ay sumusuporta sa mga pag-atake. Naabot nila ang walong lokasyon sa 8 waves ng mga strike nitong Lunes ng gabi at natamaan ang mahigit sa 60 target sa halos 30 mga lokasyon sa Yemen. Ang ataking ito sa loob ng humigit kumulang 2 linggo ay mas malaki at mas komprehensibo kaysa sa kamakailang mga limitadong mga bira laban sa mga individual na Houthi missiles na sinasabi ng mga Amerikano na lumitaw sa maikling panahon. Ang mga missiles na iyon ay pinabagsak bago pa ito tumama sa mga barko sa Red Sea o sa Gulf of Aden. Ito ay mas maliit kaysa sa unang pinagsamang operasyon noong ika-11 ng Enero na tumama sa higit 30 Houthi target.
Ang mga airstrike noong Lunes ay nakatarget sa isang Houthi underground storage site at mga pasilidad na nauugnay sa Houthi missile at air surveillance. Sinabi ng pahayag, ang Estados Unidos ay nag-deploy ng mga fighter jets mula sa USS Dwight D. Eisenhower Aircraft Carrier bilang bahagi ng mga strike na sinabi ng isang US defense official sa isang statement ng Secretary of State for Defense ng UK na si Grant Shapps. Apat umano na British Typhoon fighter jets ang kasangkot sa mga airstrike laban sa target na Houthi. Binomba ng Royal Air Force fighter jets ang target sa dalawang military zones sa paligid ng Sanaa Airport na sinasabi nitong ginagamit para maglunsad ng mga pag-atake sa mga barko sa Red Sea. Walang agarang ulat ng mga kaswalti, ngunit sinabi ng UK Defense Ministry na isang mahigpit na pagsusuri ang inilapat sa pagpaplano ng mga airstrike upang mabawasan ang panganib ng mga sibilyang kaswalti. Kaya naman, isinagawa ang mga pag-atake sa gabi. Ang dramatikong airstrike ay isang pagtatangka ng US at UK na sumuporta sa operasyon na alisin ang kakayahan ng Houthi bilang banta sa mga merchant vessels at militar. Ang first wave ng mga pag-atake kung saan ang US at UK ay tumama sa humigit kumulang 30 mga site ng Houthi na kontrolado ng Yemen ang simula ng Operation Poseidon Archer. Tinalakay ni Pangulong Joe Biden ang isang hanay ng mga isyu sa kanyang counterpart na si Rishi Sunak, ang British Prime Minister, kabilang ang seguridad sa Red Sea. Ang kanilang layunin ay nanatiling bawasan ang mga tensyon at ibalik ang katatagan sa Red Sea. At iniulat ang babala sa mga pinuno ng Houthi na hindi sila magdadalawang isip upang ipagtanggol ang mga buhay at ang malayang daloy ng kalakalan sa isa sa pinaka-critical na daluyan ng tubig sa mundo na nahaharap sa patuloy na banta. Ang mga pag-atake ng Houthi gamit ang one-way strike drones, anti-ship ballistic missiles, anti-ship cruise missiles at higit pa gaya ng hinahangad ng US upang guluhin ang kakayahan ng grupo na magpaputok sa mga international shipping lane. Ang Washington, ang ilan sa mga kaalyado nito ay paulit-ulit na nagbabala sa mga Houthis ng malubhang kahihinatnan kung ang mga salvo ay hindi titigil. Ngunit ilang araw pagkatapos magsimula ang kampanya sa himpapawid sa kabila ng pambubumba ng Estados Unidos, mas maraming Houthi missiles at drone target na may higit sa 50 precision guided munition ang muling pinakawalan ng Houthi. Ito ay sapagkat 20 hanggang 30% lamang umano ng kapasidad ng militar ng Houthi ang nawasak ng US.
Iniulat ng mga opisyal ng paniniktik na ang bilang na ito ay maaaring kasing taas ng 30 hanggang 40%. Ngunit ang iba pang mga opisyal ng paniniktik ng Estados Unidos ay nagbigay diin sa laki at saklaw ng Houthi arsenal. Hindi sigurado ang mga analyst kung gaano karaming armas ang sinimula ng grupo sa kabila ng lahat ng kawalan ng katiyakan na sa wakas ay nagawa ng US na isagawa ang ikawalong strike nito laban sa Houthis. Bandang hating gabi, nagkaroon ng mahalagang pagtatasa mula sa Houthi sa Yemen tungkol sa sitwasyon ng Houthi na duguan mula sa mga pag-atake na lumikha ng isang nakakabigla na epekto sa agenda. Ang Houthi ay nanatiling matigas ang ulo matapos ang mga pag-atake ng mga carrier-based Navy FA-18 fighter jets, Tomahawk cruise missiles at British Typhoon fighter jets. Ang Houthi ay isa pang Iranian-backed armed group na sumasalungat sa impluwensya ng Saudi Arabia sa Yemen ay tinatarget pa rin ang mga merchant ship bilang suporta sa Hamas na nakakaapekto sa global shipping sa pamamagitan ng Bab al-Mandeb Strait na ito ay humantong sa US at UK airstrike laban sa Houthi target sa Yemen na nagpapalaki ng salungatan. Daan-daang mga barko ang umiiwas sa Suez Canal at naglalakbay ng dagdag na 4,000 milya sa paligid ng Afrika na nagsusunog ng gasolina, nagpapalaki ng mga gastos at nagdadaragdag ng 10 araw o higit pa sa paglalakbay sa bawat daan. Nagpapatuloy ang kaguluhan sa Red Sea, sa isa sa pinakamahalagang shipping lane sa mundo, kung saan ang mga Houthi na sinusuportahan ng Iran, ilang buwan nang umaatake ang mga milisya na ito sa mga barko gamit ang mga drone at missile mula sa mga posisyon sa Yemen. Sa unang 2 linggo nitong Enero, mga 150 barko ang dumaan sa Suez Canal sa northwestern na dulo ng Red Sea ayon sa Marine Traffic, isang maritime data platform na ang bilang na ito ay tumaas mula sa mahigit 400 sa parehong oras noong nakaraang taon. Ang mga diversyon at pag-atake ng Houthi na ito ay nagpapatuloy sa kabila ng mga airstrike ng US at mga kaalyado nito laban sa kanila. Kaya naman, ang mga shipping company ay nagtriple sa mga presyo na kanilang sinisingil upang magdala ng mga container mula sa Asia patungo sa Europa bilang bahagi ng dagdag na gastos sa paglalayag sa Afrika. Maaaring maantala ang pagdating ng mga kalakal sa mga tindahan. Kaya naman, kinakailangang suspindihin ng ilang pabrika ng kotse sa Europa ang operasyon habang naghihintay ng mga parts mula sa Asia at maaaring lumala ito sa global inflation.
Sinubukan ng mga bansang Europeo na pigilin ang pagbili ng gasolina mula sa Russia matapos itong sumalakay sa Ukraine noong 2022. Kaya't ang Russia ay tumaas ng husto ang mga pagpapadala ng langis nito sa pamamagitan ng Suez Canal patungo sa India, habang ang Europa ay tumaas ang pagbili nito ng mga natural gas mula sa Middle East sa pamamagitan ng Suez Canal. Ayon sa Energy Information Administration ay humigit kumulang 12% ng langis na dinadala ng mga tanker sa buong mundo ay dumadaan sa Red Sea. At halos lahat ng liquefied natural gas sa buong mundo sa isang mahalagang lugar. Ayon sa Houthi, nais lamang nilang pigilin ang mga barkong papasok at palabas ng Israel upang itigil na nito ang kampanya sa Gaza. Ngunit ang mga barko mula sa higit sa isang dosinang bansa ay natarget ng mga Houthis. Karamihan sa kanila ay hindi naglalayag papunta at mula sa mga daungan ng Israel habang walang namatay o nasugatan sa mga pag-ataking ito. Ilang mga barko ang nasira. Isang car carrier na Galaxy Leader ay na-hijack noong Nobyembre at dinala sa Yemen. Ang 25 tripulante nito na karamihan ay Pilipino ay nakakulong pa rin doon. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. At magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Kapag patuloy ba sa pambubomba ang US at UK sa Yemen upang pahinain ang kakayahan ng Houthi na maglunsad ng mga pag-atake nito sa mga commercial vessels sa Red Sea ay isang positibong paraan upang bumalik ang katatagan sa rehiyon o ito ay magdudulot ng mas malawak na salungatan at kaguluhan sa Red Sea? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.